Hello, good evening mga Harabas. Episode to, alam nyo na naman, night fishing ulit tayo. <laughs> Yan mga Harabas, inang inarihan ko na ng angkla para yung tamang twenty-five namin ay tumama doon. Nasa twenty-nine pa lang kami. Kakainaman yung lalim namin. Nakaraang episode kasi, sobrang lalim talaga niyo. <laughs>
Kasama natin.
Siyempre, kasama natin yung mga Team Raptors na naman ulit.
Tahimik man.
Emek, busog na eh, board.
<laughs> Tul duga tulog man si Pings J.
Malalim na kayo.
Kawil mo ba?
Kawil ata mon aroy.
twenty-eight.
Wala eh.
Nakarating naman.
Wala pa ka, Jeff. Nagsabit tong aking kawil.
Kawil. Putol na yan mon.
Putol na putol board. Putol, putol, putol. twenty-six isa tayo. Ayusin na lang.
Yan putulin mo yan. Sapa, sapa.
Ayusin yan.
Wala, dito na rin. Yawa.
<laughs> Pinutol pa.
Doon na rin pala.
<laughs>
Linti.
Doon na rin pala.
Linti talaga. Kitang-kita ang orange ah.
Wala.
<laughs>
Kaya di kayo sinamahan ni Kap dyan eh. Naka-orange kayo lahat eh. Si Kap dilaw. Oo. Kaya sa amin siya. <laughs>
Uy, dawi agad si Kap. Oroy.
Ay, kala ko dawi agad eh.
<laughs>
<laughs> Area pa lang, dawi agad.
Ang bags.
Mga Harabas, uh,
Sumabit naman.
iiwa tayo ng pamain. Pusit. Swerte yan. Isa-isa lang yan.
Busngit.
Pusit.
No, kaya nga eh.
Uy! Dawi na! Patay na!
Dawi?
Ay, nakawala.
Dali ang suga eh.
Ha?
Dali ang suga.
Swerte ni Kapa. Swerte ka dito Kapa.
Sumabit naman?
Ah.
Ganyan Rad.
Pantay pa yo.
Ha?
Pantay pa.
No? Marunong ulit ka?
Ay, sarap ng pamain naman na yan, Bads.
Mm. Ito, ulo.
Uy!
Uy. Kaya na Kap?
Ayan na! Ay! <laughs>
Yan, yan.
Huli, damit mo daw, Kap, dilaw. Huli mo dilaw.
Oh, dilaw.
Kaya pala.
Dilaw mo na, Kap. Diyan mo na. Yan, dyan.
Nahulog ko dito.
Mahulog. Iyaw. <laughs> Para daw fresh.
Hilo agad.
Walang malagyan eh.
Sabi ni Kap, huwag niyo na akong tawagin kapitan. Kung ganyanin niyo lang rin ako.
<laughs> twenty-two na lang mon.
Abo, sinundan ko yung kay Kap.
Abo.
<laughs> Abo. Binyag ay. Okay, pamprito.
Yan bukas.
Sarap talaga bukas yan. Prito lutong, no?
Uy! Dawi, Kap.
Maliit.
Dawi si Kap ah. Ay. Uy! Suga!
Hapon?
Hindi, sama natin yan, Kap. Pang prito yan bukas. Yan. Panluko yung mga team orange ah. twenty.
Mga harabas, another laglag ulit tayo.
Upya.
Tahin. Harabas.
Diba?
Huli ang hikab ko ah. <laughs> Antok-antok na rin ah. Aga pa. Mag alas onse pa lang. Aga pa. Walang tulugan to. Magdamag to. Tapos maghapon bukas yak-yak. Paminsan-minsan lang tayong lumaot eh. Kailangan sulitin natin. Yung tulog, marami niyan sa bahay. Kaya, eto, ngayon lang tayo nakapunta ulit dito. Tapos, ang layo. Layo mga harabas, limang oras biyahe namin kanina. Eh di, sulitin natin, di ba? Uy! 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 Bigla lang bumigat. Kala ko sabit.
Pag ano ng ano, pad padpad tayo eh. Tandaan natin yung ano na yan. Dapat balikan natin yan.
Uy, laki. Dugso.
Dapat balikan natin yan. Ano lalim natin, ano? Bugs? twenty-seven? Kapit naman. Sayang. Ganda dun sana sa area na yun, twenty-seven. twenty-eight, twenty-seven. Bigla lang gabigat ang kawil eh. Dito na siya, lapit ah. Di na lumalaban eh. Dawi rin sa kabilang team. Raptor Boys. Uy!
Lungos.
Dugso!
Good size.
Long Nose Emperor! Good size, no? Ay, kasarap pa naman na ito mga karabas. Ah! Bones, shout out sa'yo, Harabons. Nalihis man yung ano mo, Bones. Hindi mo pagsama. Sarap dumawi. Yes! Uy! Oh. Oh. Reference.
Basta pa ako.
Good size, no?
Nice.
Mon. Sabit na?
Kaya mo kapit.
Uy. Balikan natin yung cup.
Ay,
Balikan natin yun. twenty-seven. Sayang yun. Doon ang dawi. Balikan natin.
Balik natin.
Hmm. Padawi rin sila, oh. Sila, padawi sila, oh. Eh, pag ganto-ganto lang, makakaipon tayo ng uh, pang-ulam bukas. Oo, oh, di ba? Medyo mahangin-hangin na. May konting uh, alon-alon. Pero ma- manageable naman.
Ang bags, kamusta niya bags?
Wah, napadawi mga karabas. Sakto ang dawi.
May gaangat na gano'n.
Ba, may pamprito ulit tayo. Naghahangad tayo ng malalaki. Eh, ito yung binibigay ng Panginoon. Eh, di, pasalamatan natin to. Oh, natanggal pa nga ata. Ay, natanggal.
Kaya pain. Puti na eh. Tanggal na tanggal.
Ay, video natin si Bugs. Ah!
Wala na, nakawala.
Uy! Darag, darag. Uy!
Ba!
Yun! Oh, tatlo-tatlo gid kawil boards ah.
Oo, sa'yo nga dalawa.
Abahin ka.
Ah! Dali.
Isabel?
Ibo. Dalak pala itong gantong isda.
Takaw no? Makarabas tayo naman ng bibira. Gawa ko na panibagong kawil kaya yung kawil ko kanina sumabit. Sa ilalim ang pusit. Hmm. Siyempre pain pa rin natin pusit. Pauntog ang gamit natin para hindi tayo magsabit-sabitan. Tapos ano natin, parisa natin ang isda. Ito yung mga huli nila kanina. Ayun.
<clears throat> Hello mga karabas, paramdam na naman. Padawi. Isda kaya ito. Tugso siguro to. Sa laban. Tugso.
Effective ang ano no?
Isda pang isda mo na. Isda pain ko eh. Isa pang pain ng isda pag kagat na ulit.
Ubos ang <laughs> pamprito bukas.
Wala na.
<laughs>
<laughs>
Grabe no, pamprito na ba? Ginaano mo na ba? Gayat-gayat mo na.
Ay kung ang kapalit mo ay ganito.
Bagay. Sacrifice talaga.
Laban din ah. Taas naglaban pa.
Ayun yan, yung sniper.
Sniper. Uh-huh. Ay, lungnos.
Word. Oh, laki!
Ah.
Wow!
Lungnos na naman.
Nice!
Ha ha!
Kumana na.
Ay, ay, ay.
Ara na to. Nga, yun na, yun
Ganda ng kulay no?
Ay, lunok, oh.
Eh! Yung bubon.
Go.
Takaw.
Lunok-lunok ba?
Daw, effective woods ah.
Para maganda ang ano natin, birds ah.
Ganda.
Isda-isda natin.
Pag meron to kaya.
Isang kilo no? Isang kilo siguro no? Meron no?
Lunok, lunok.
Wow! Laki board. Kaya pinakamalaking dugso board.
Sarap. Ano paglaban?
Nice!
Ah!
Bugs! Ano pang padarag-darag dyan? <laughs> Wala, tayo.
Wala, bawas ah.
Hindi pa yung pain, oh.
Wala, bawas. Last birds! <laughs>
Paligada!
Wow! Ah! Ah! <laughs> Sa taas, pre.
Sos! Ganito gadawi, ah.
Mhm. Naipon na si Bugs ng buriw-riw. Pamprito bukas.
Yun, mga harabas. Paramdam ulit. Dugso na naman to. Lakas lumaban, oh. Dugso.
Ramdam kayo. Hindi, sa kanila.
Yan. Dito na pala.
Uy, yan na. Abangan natin kung anong kulay.
Ay. Ay.
Uy, kabila.
Dugso kaya.
Uy! Ah!
Silay!
Woohoo!
Silay, Brad.
Grabe.
Ayos. Silay.
Wow!
Ay, ay, ay.
Ari na!
Lunok-lunok board.
Uy, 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 huwag dyan sa may kawil mo, boards. Dito ka kaya, boards. Malakas yan.
Sarap. Kaya pala masarap to eh.
Ilang mga ilang di pang taspek.
Tatlo sa akin eh. Tatlo di pa. Ay, ay, ay.
Oo, laki.
Sarap.
Tumbo.
Sarap mo magdawi ah.
Sarap maglaban.
Oo.
Yay! Tiis lang tayo sa silay muna.
Oh, boards! Kamusta dyan ang tulog, boards?
Ba?
Balita ko, pag go down, gagising ka.
<laughs> Biglang bangon si Bags ah. Biglang bangon. Silay, kawil tayo.
<laughs>
<laughs> Ano lang mga harabas. Hindi masyadong laki.
Kidlat.
Ito na.
Yan na, lapit na. Ano kaya naman, boards?
Masyadong ano words.
Ano naman kaya yan?
Hirapan Uy.
Yun!
Ay. Hindi na rin. Prito. Oh, lunok ay.
Yung mahirap tanggalin eh. Pag nasasang ng ano, kawil.
Ah. Hmm.
Hmm.
Sarap.
Ilayan mo ako.
Dugso na naman mga harabas. Paramdam sa laban. Sabay, sunod. Ito na pala. Oh, wala ka.
Ha?
Ay, tanggal po.
Natanggal?
Tanggal.
Harabas, sa tagal ng panahon, nakadali tayo ng buriw-riw.
Ay!
Ay, nakita ko na, board.
Ito yung pamprito.
Ay, sus! Darag-darag, boards. Ito, tako sa pain.
Grabe sa pain.
Ito yung bukas. Rito ka. Bili mo sa palengke, mahal yan.
Uwe, naka-parking pa yun dun eh. Yung mga ganyan darag-darag.
Hmm. Uy, darag-darag si Raymond, boy.
Wow! Sarap-sarap ba? Lugi sa pain. Tapos cape man, ting ni Bagaw. <laughs>
Darag-darag din to, Mon.
Darag-darag kalaban. <laughs>
Hindi, hindi kalaban. Kaya sa taas, ang kalaban na. Kanina sa ilalim, di kalaban. Ngayon sa taas na, oh. Padayaw na ba?
Uy, kamera na brad eh. <laughs> Kamera na.
Padayaw din ay. Kit na, boy. Uy, uy. Na, boy. Sunod siya kanina eh.
Yan na. Words.
Sila yung gawari ka pa.
Uy.
Uy!
Uy, ano?
Midnight!
Good night.
Ah!
Ah!
Midnight!
Woohoo! Grabe.
Bugs! Midnight, Bugs!
Okay.
Oh, lunok-lunok niyo.
Wow. Uh, pasana all na lang talaga kami.
Gumana na boards.
Pain pa dyan, Bert?
Abaw.
Eh,
Itong pangaw. Biglang ano eh, parang sumabit sa bato eh.
ha?
Ay, sa tigas ng ano niya.
Hindi lang? Pwede lang, pwede lang.
Oh.
Pwede lang. Hindi. Hindi, hindi, dito.
Oh.
Ayaw niya.
<laughs> Kasi...
<laughs> Pagkain eh.
Kasi dyan. Kasi sa loob ay, oh.
Sarap laban na to ay.
Pagkain. Ay, wala. Ano boards? Mga mo kayo boards? Ikaw na lang kaya.
Ayan ay. Kumana na Kumana na pag-ibig.
Tulog na lang kaya kami. Ay.
Huli yan, Mon.
Meow, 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 meow.
Ayun o, mga karabas, dahil umulan na. Nagamit agad natin yung bigay ni Ma'am Nika Torres. Thank you ulit, ma'am. Dahil dyan, para sa'yo tong huli ko. Yun! <laughs> Pula, lunok-lunok ay.
Bakit?
Takaw ba?
Tuloy ang ligaya. Kahit umulan.
Walang tulugan.
Aray, tulis. Ang ano niya, tusok ako.
Yan.
Oh.
Okay.
Oh. Bro.
Dapat di kami po ngayon eh.
Hmm.
Ay.
Ito kaya.
Uy, dagdag na. Oh, naliit. Grabe si Ipman. Kumanat.
Pino. Jumbo na ako. Kumain pa tayo?
Ito, bago yan.
Okay.
Yan.
Yo. Ito na ata mga kahuli na midnight snapper eh. Ito pamain na to.
Oh, padaway ka pala dito, di ka kasabi. Padaway pala kayo ni Kape, aroy. Sa dalawa. Sa dalawa, tatlo, what, lima, anim. Anim na pala to. Tiba-tiba na pala kayo ni Kap. Nasa na?
Padaway na si Kap, eh kay maliit ang daway eh.
<laughs> Ayaw niya na pamato. Abo, pito pala. Pito pala. <laughs> Baka hindi mo mabilang kaya. <laughs> Kulang ang bilang mo to, eh. Pito yan. Abo, tiba na pala kayo dito. one, two, three, four, five, six, seven. Ano to sa ano, palengke, uh, one eighty. Uh, one fifty ganyan, no? Lugi. Kap, lugi tayo, Kap. Ito, malakas man. Lakas na. Bitin sa paa ni Raymond. Uy, uy, daw si Raymond. Raymond! Takbuhin mo nga ako.
Padawi, padawi, Kap Yolan. Uy.
Uy. Uy.
Ganda ng tama, pero sumabit sa kawil ni Kap.
Laki siguro yan sa dito na.
Wait lang, Kap. Wait lang, huwag hilahin.
Ay, abaw!
Taling.
Laki.
Taling.
Laki taling no?
Handping. Magdawi na kanina ay. Snapper na yan ay. Okay.
Dawi si Boy Kiat.
Yun, dawi tayo mga karabas. Ay, dawi. Dumikit sa kawil. Uy. Ay, kaya pala mabigat. Kay nakatagilid. <laughs> Tambak na sila sa ilalim.
Mabigat, mabigat siya ay.
Eh. Ang dami matamaan.
Eh, lusot siya no.
Hmm.
Ay, abaw ah. Ambak ah. Laki gid eh.
Dami na rin ah. Tinaway uli. Ramdam uli. Hindi ganong malaki pero acceptable ang size. <laughs> Oh, dito rin ang tama oh. <laughs> Kaya pala mukhang malaki din. Sa pakiramdam. Ikaw ah. Mm. Thank you Lord pa din. Blessing yan. Lagi tayo mga karabas. Tulog tayo pero hinila. Bigla-bigla sa paa ko. Nakapulupot dito oh. Paa ko. Pinaltak bigla. Laglag. Uy! Woo! Thank you Lord. Ito pala eh. Ayos. Pali natin. Wala laban-laban eh. Tako din eh. Papunta sa baba yun. No. Laki bigla. Uy. Igat. Ha.